Pati yung anak nyo mapapakain talaga sarap.
Ano siya, matamis-tamis na maanghang. Sarap mga kababayan, tikman natin. Diyan, kain tayo. Ngayong araw mga kababayan, kami ay magluluto ng okra chili garlic sauce. Ito ang ating mga sangkap. Mayroon tayong cornstarch. Ito yung ating garlic or bawang. Ito ang ating oyster sauce. At meron tayong sili, may paminta.
At ang ating pangunahing sangkap, siyempre ang ating okra. Sustansya ito siya.
Ito mga kababayan, sa tabing bahay lang namin ito kasi may mga tanim kaming okra. Dito sa aming probinsya, basta masipag ka lang, ano, libre lang yung mga ulam dito.
Ginagawa lang naming bakod to sa aming bahay, ang pagtatanim ng okra.
Magluto na tayo mga kababayan. <laughs>
Tara, luto na tayo.
Tara, luto na tayo. <laughs>
Atin ang hiwain ang ating bawang para sa ating lulutuin. Ito ang teknik para sa mabilis ang paghiwa ng bawang. Oh, di ba? Kabilis lang.
Igisa na natin mga kababayan ang ating bawang. Papula-pulahin natin ito mga kababayan. Ang bango. Ang bango mga kababayan. Golden brown na ito mga kababayan. Hanguin na natin yung kalahati. Dahil gagamitin pa natin ito mamaya. Isusunod na natin ang ating okra. Bango. Tatakpan muna natin ito mga kababayan para palambutin natin ang okra. Lagyan natin mga kababayan ang ating sili. Lagyan natin ng paminta. Ilagay na natin ating oyster sauce. Lagyan natin mga kababayan ng ating tinunaw na cornstarch para mas masarap.
Luto na ito mga kababayan, yung ating okra chili garlic sauce. Tikman na natin mga kababayan. Sarap. Samur, sabor, yummy yummy na. Sabor. Tikman na natin ito mga kababayan, yung ating nilutong okra chili garlic sauce. Kain na tayo.
Tara, kain na.
Thank you Lord.
Bismillah.
Ito gusto ko yung bawang. Pang ano daw to yung bawang eh. Pampababa ng blood pressure para sa high blood. Sarap.
Ang ating okra.
Haba mo mga kababayan. Mahaba itong okra. Masustansya. Dito kami mga kababayan sa tabi ng ilog. Dito kami sa ilog kasi sariwa ang hangin.
Sariwang pagkain. Sariwang tubig.
Mangga. Tikman mo muna ito, sili.
Hindi lang, dulo lang. <laughs>
Sarap niyan.
Sarap.
Hindi maanghang.
Matamis-tamis na maanghang.
Sarap.
Pawisan ka talaga kapag kinain mo talaga yung buo. <laughs>
Ano siya, matamis-tamis na maanghang-anghang. Masarap mga kababayan, tikman natin. Diyan, kain tayo. Ang sarap magkain dito sa tabing ilog. Ganito lang mga kababayan dito sa aming probinsya. Pag gusto namin kumain, magluto, punta na kami dito sa ilog. Banding-banding, matis-maritis. <laughs>
Libang-libang ba?
Libang-libang lang.
Pampatanggal stress.
Presko kasi dito mga kababayan. Kasi sa, ano, mainit. Dito presko. Sariwa ang lahat.
Saka sa panahon talaga ngayon, napakainit talaga.
Tamis.
Kaya masarap magtampisaw sa ilog.
Mangga. Ngayon mga kababayan, dito sa amin, sa probinsya, dito sa amin sa Palawan, tagmangga. Kaya, kung may tanim kang mangga, may aanihin ka. Sarap.
Tamis. Mamaya pag-uwi, ibigay ko sa kapitbahay ko para may pangtanim siya.
Para hindi na manghihingi ng mangga sa amin yung kapitbahay namin.
<laughs>
Bigyan na lang namin ng buto.
Pangtanim niya.
Sipag kasi. <laughs>
<laughs> Marites. <laughs>
Ang sarap pala nito mga kababayan, lalo na yung malutong yung ano, yung pagkaluto sa bawang. Sarap. Sabor.
Ganito po yung gawin nyo sa okra nyo. I-level up nyo yung pagluluto ng okra sa ganitong paraan.
Hindi lang laga-laga. May kunting ano din.
Pati yung anak nyo mapapakain talaga sarap.
Ang sabor, sobrang sabor.
Hindi lang laging karne. Eh, magluto rin tayo ng gulay-gulay.
Dito kayo sa probinsya namin mga kababayan, di na uso yung karne. Ang mahal ang kilo ng karne. Ma-high blood ka sa presyo. Pero kung may tanim kang mga gulay, prutas sa tabi ng bahay mo, buhay ka.